Maraming uri ng problema ang pwedeng kaharapin ng bawat mag-asawa. Madalas ay nadidinig na ito ng mga ikakasal pa lang sa mga mas nauna ng nag-asawa, kaya't minsan inaakala ng iba sa kanila na hindi na nila kakaharapin ang ganoong sitwasyon. Pero bandang huli pala, ganoon din ang kahahantungan. Mahalagang baunin sa bawat relasyon ang paglago sa buhay espiritual. Ito ay napakahalagang pundasyon ng maayos na relasyon. Kaya't kung meron kang maayos na kaugnayan sa Diyos, ang pagtatagumpay mo sa mga pagsubok sa buhay mag-asawa ay may malaking pag-asa dahil higit pa sa inyong dalawa ang solusyon sa bawat problema. Ang dalawang buhay na dati ay magkahiwalay at ngayon ay pinagsama ng kasal ay haharap sa mga iba't ibang uri ng hurts and pains. Yung iba sa mga ito ay taglay mo na bago ka pa mag-asawa at kabilang na sa package na matatanggap ng iyong asawa sa inyong kasal. Yung ibang problema ay mararanasan dahil ang dalawang magkaibang buhay ay pinag-iisa. Malaking hamon ito lalo na sa mga nasanay sa pamumuhay ng mag-isa at hindi pa maka-adjust sa pamumuhay ng may kasama. May mga problemado sa pagpapaalam sa asawa. May mamomroblema sa hatian ng gastusin at ng biyaya. May mamomroblema sa mga isyong ugnay sa extended family. Meron ding mamomroblema sa mga plano at gustong gawin. Yan yung mga panahon na tila naglalaban pa kung hanggang saan ang gagawin ng isa at kung saan ang hangganan. May mga mag-asawa na hanggang pagtanda, problema pa din ito. Merong artificial harmony. Yun bang dahil kanya-kanya na kayo ng buhay, hindi na kayo nagkakagulo dahil parang wala namang conflict. Pero ang totoo, parang walang marital conflict dahil parang wala din namang relasyon. May mga growth-related problems din. Ito yung mga problema na bunga ng paglago. Dahil pinipili ninyong harapin at ayusin ang mga issue kaysa ito'y takasan, nagkaka-conflict kayo. Pero ang mainam, ang conflict na iyon ay parte ng landas patungo sa paglago sa buhay mag-asawa. Ang landas na yan ay madalas iniiwasan ng iba. Kung pipiliin mo ang landas na ito kung saan lalago kayo at haharapin ang mga balakid sa maayos na relasyon, mahalagang baunin ang verse na ito. Ang sabi ng Bible, tularan niyo ang Diyos dahil kayong lahat ay minamahal niyang mga anak. Ang talatang ito ay makapangyarihang paalaala sa atin na tayo ay anak ng Diyos. At bilang anak ng Diyos, nasa atin ang kapasidad sa patuloy na paglago sa buhay espiritual. Dahil ang relasyon ay espiritual din at hindi lamang emosyonal, makikita mo ang malaking maidudulot nito sa kaayusan ng inyong pagsasama. Ang kasal ay hindi lamang para sa dalawang nag-iibigan.
Ito pangunahin sa lahat ay para sa kapurihan ng Diyos. Kung kasali ang Diyos, ang relasyon ay matibay at mapagpala. Kaya piliin mong pagtibayin ang inyong relasyon sa pamamagitan ng pagpapatibay ng inyong buhay espiritual. Asa ka pa!